Morning, good afternoon, good evening around the world. Nandito na naman tayo sa garden center. Ayan, oh. May kamatis pa lang ano, oh, yung nagka-climb. Ayun, si Apam. Ayan. Titingin na naman daw kami ng mga halaman. Ay, nako, Diyos ko. Paano ba to? Ang gaganda pa naman, oh. Hanging basket, pang hanging basket, guys. May isa pa akong hanging basket na ano. O, tignan mo yan, oh. twenty-seven ninety-nine ang isang basket. So, ang ten is seven hundred, seven hundred, one thousand four plus seven, two thousand mahigit, guys. Ayan. Ayan, no, mustasa, carrots, kamatis, lettuce, repolyo. O, ayan, guys. O, diba? Ang gaganda, oh, nakakawiling bibili. Ha, meron pa dun sa loob, oh. Itong shop na to ay mahal. Ang isang piraso ay two eighty-five. So, seventy, seventy, one hundred forty, two hundred plus, guys. Ayan, oh, di ba? Ang gaganda. Ay, ito pala, oh. Gagayahin ko nga ito, oh. Asan ba ito? Oh, look, look nice. I'm looking the style so I can plant it.
Oh, good idea.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Oh, ayan, oh. Ayan, oh, ang ganda, di ba? Ak- akalain nyo, di bibili na lang kayo ng by piraso. Oh, ayan, oh. Ang dami, guys. Oh, ayun, oh. Ay, ang ganda yung pula. Ayun. Tignan nyo, guys, oh. Ito, magkano to? Ay, walang presyo. two eighty-five kaya to. Ano to, oh? Yung mix. Mix siya, guys. Oh, di ba? Ayan. Nawala na si Apam. Ayan. At saka marami ding ano. Ay, ang ganda yan, oh. Marami ding ano. Itong hinahanap ko. Marami ding seeds na ano, yung panggulay. Yung mga gulay na seeds. Ayan, oh. Oh, ayun, oh. Ayan, mga seeds, mga carrots, cauliflower, repolyo, iba-ibang ano, melon. Oh, ayan, guys. So, ayan. Ayan, oh. Dami nilang binili. Ay, ang ganda, oh. Ganda talaga, guys. Nakakawili, oh. Diba? Ayan. Yung